Mga anak na lapastangan sa kanilang mga magulang, bakit ninyo nagagawa iyan? Hindi nyo ba alam na wala kayo sa mundong ito kung wala ang inyong mga magulang, lalo na ang inyong mga nanay? Oo, sabihin natin na hindi sila mabuting nanay o tatay dahil bawat hingi mo ay hindi nila maibibigay. Ikaw, bilang anak, naisip mo ba ang dahilan nila? Sadyang kulang at minsan wala talaga silang pera sa bulsa para ibigay ang gusto mo. Nakakaiyak na mayroong anak na dahil lang dito, babastusin at sasagutin ang mga magulang nila. Ikaw na isang anak, may panahon pa. Habang kasama mo sila, magpasalamat ka. Igalang mo naman sila dahil sobra silang nasasaktan sa pambabastos mo. Tandaan mo, napakahirap ng walang magulang at balang araw, saka mo pa sila hahanapin. Kapag wala na, kapag huli na. Kaya naman, ikaw na anak na bastos sa iyong mga magulang, mag-isip ka, hindi bukas kundi ngayon na. Mahalin at igalang mo naman sila.